So tatawirin natin itong malalim na Zinundungan River patungo sa isang falls na ating didiskubrehin ngayon dito sa parte ng Peru. So, napakalalim na po ng
Ito ang kwento ng aming buhay na laging nasa bingit ng mga panganib. Sa makakapal na kagubatan ay aming natagpuan ang tinatawag na buhay. Dito sa gitna ng kawalan, walang bagay ang mahalaga, kundi ang hanapin ang kabuluhan ng buhay.
So meron tayong nakitang kakaibang uri ng balahibo. Galing ito sa isang ibon na kung tawagin ay white-collared kingfisher. So isa itong uri ng salaksak na matatagpuan din dito sa ating bayan. Nakita natin ito sa makapal na kagubatan dito sa bahagi ng Peru. Nya talalam tita?
Tukak, sir.
Tukak? No, natiliwan?
Sir.
Lakitan taman? Asus.
Pao, nagdakkel oh.
Oh, ayun. So isang species ng palaka na nauulam ito. So nandito sa isang ilog dito sa Peru. At hindi natin kailangang ulamin yan. O sige, pakawalan na natin. Wow. Dakkel tabot na. Mayat. Lalaman to. Asos, dakkel mat. So tinitignan natin kung anong uri ng ahas ito na matatagpuan dito sa kagubatan ng napakakapal na kagubatan. Ayan o. Ano kayang ahas yan? Cobra siguro to. Karasaan. Ayan o, nakakatakot naman pala.
Nauyong kita nga ulag, no?
Nauyong. Nagita niya.
Sir, nalaga.
Sa bawat oras ng iyong buhay ay damhin mo ang pagsubok ng kalikasan.
Meron tayong nakitang isang fossil ng isang seashell dito sa gitna ng kagubatan. So embedded siya sa isang uri ng bato. So hindi natin alam kung anong uri ng fossil ito or anong uri ng nilalang, pero maliwanag na isa itong species ng isang shell, no? So fossil, ibig sabihin matagal na siguro to. Hindi natin alam kung milyon-milyong taon na to. Pero 'di ba? Ibig sabihin ang mga fossils ay they contain history from the past.
Garoyo tayo mayo kasi kayo! Okay. Ito ang tinatawag na rainforest talaga. Ibig sabihin, umuulan dito sa gitna ng kagubatan. Boss, kumusta yung paghahanap mo ng asawa dito sa gitna ng kagubatan?
Wala naman, sir.
Wala kang nahanap na asawa?
Wala, wala pati diwata, wala.
Bakit? <laughs> Hindi ka ba naghahanap?
<laughs> Nakahanap pero konstruktor ang gusto.
Ha? Constructor. So may plano pala siyang sipsipin yung dugo ko. Ayun o, isang alimatek. Kumapit siya sa sapatos. Naglalakad ako, hindi ko alam. Wala akong kamalay-malay. Meron pala alimatek yan, no? Kataman. Tangkan.
Isang uri ng ahas. Hindi natin alam kung anong species ito. Pero isa yatang uri ng ahas ito.
Baro pa lang.
Baro pa lang. Meron tayong nakitang parang isang remnant ng pinagkutahan ng kung sino. Ano? So, parang medyo matagal na rin kasi itong haligi niya eh meron ng ano, meron ng tubo, tumubo na.
Na? Basta na
Kampo ba to? Kampo? Kampo nga natin yata.
Isla na kumyanan ta.
Nagkuta.
Arimurang.
Ah. Ayan oh. Kampo kaya ng ano to, kuta. Malapit dito sa may ilog at nasa gitna tayo ng kagubatan dito sa Peru. Malapit sa border ng Viga. Nyata.
Limuran, sir.
Rimuran.
Aremuran.